Touchdown! Andito naman yung mga nano. Kagaya ko. Ito, tingnan mo, six footer. Ito, five seater. <laughs> Eh, dito na po, nagsama-sama na po yung mga ano, five footer.
Kulang pa ng dalawa.
Dalawa na lang kulang, kasama po ako dito.
Para dwarf 5.
<laughs> Password. Oh, sa mga gusto sumali dito sa grupo ito. <laughs> Sa grupo ng driver nito. Ayan, mga driver po yan sila. Ayan, oh. <laughs> Yung mga matatangkad dyan, lumapit na sa amin. <laughs> Sumama kayo sa grupo namin.
Bawal matatangkad dito. Pang dwarf 5 lang to.
Ano pangalan ng sama natin?
Dwarf 5.
Dwarf 5. <laughs> Tama yung mga nano, oh. Ayun, oh, yung nagda-drive, nano. <laughs> Ang laki-laki rin sakyan. Ang liit-liit ng driver.
Sa pula, sakto mo sa pula.
Ayun, oh, tingnan mo. Tingnan mo, oh. Pag bumaba yan, tingnan mo, six footer.
<laughs> Tapos magdadala ng mga truck, no?
Oh, dadala, magbabiyahe pa ng truck dyan.
Hey guys, nandito kami ngayon sa Dampa Timog. Kung saan makikita mo yung mga badyaw. <laughs>
Nanong badyaw. Dito pa yung
Tapos ito guys, makikita mo guys, may ano dito.
Bodyguard namin yan, nakashoot lang yan,
Ayan, ang laki ng ano. Para kang nasa Ocean Park. Makikita mo yung mga shark na isda. Ayan. Guys, ito na yung pagkain namin guys. Oh. Wow! Takas na, badyaw?
<laughs> Nagambag na ba si Badyaw?
Wala pa yung kilawin. Antayin natin.